Hello, magandang good afternoon mga karuli natin yan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman natin ngayong araw ng linggo. So, makikita nyo mga karuli, nandito tayo sa may public natin sa tagiliran ng barko. At yun nga, wala tayong magawa dahil linggo ngayon, yun papahinga kami. At isa pa, napakainit sa kabina. Kaya naisipan ko na dito muna ako sa labas. <laughs> Yan. Kita-kita yung view natin. Yan. Gusto natin muna. Ay, tumayo ah. Tumayo ka. Sa tagiliran ako public ayun oh. Eh, makikita nyo yung mga mooring namin. Mooring wings. Ay, tumayo. Ayan, pwede na yan. Ayan. Kung makikita nyo, yung view natin is yung Singapore. Changi Airport. Ayan, Changi Airport sa Singapore. Diyan yung mga landing yung mga aeroplano. At mamaya, papakita ko sa inyo yung mga dumadaan na aeroplano dito. Napakadami. Minu-minuto mga karuli natin, ang daming dumadaan na aeroplano. Kaya nalilibang ako rito. Saka, hindi ako makapag-standby sa kabina namin. Gawa ng sobrang init. Grabe, mga karuli natin. Sobrang init ang panahon ngayon. Kaya dapat mag tayo, relax, relax ba? Mahirap na. Lalo na kung mga nagkakaedad na tayo. Tayo mga nagkakaedad na. Sa mga kapro ko dyan. Na sa mga karuli natin na mga nagkakaedad na.
Tali ya tenggo.
Ingat-ingat kayo sa mga sarili nyo. Kasi ngayon ay summer ngayon.
Kalau udah clear kita sorong di ya.
Summer talaga napakahirap ng panahon. Grabe. Sobra. Kami nga, may aircon na kami sa kabina namin pero hindi pa rin kaya yung init. Sobra. Sumisigaw talaga. Kaya naghanap talaga ako ng area na pwede ako makapagpahangin-hangin dito sa tagiliran ng barko. Ayan na, time to check tayo eh. Alas 5 na pala, ayan o. After magkainan. So, mamaya pa ako kakain kasi nasa duty pa ako. Ang off duty ko ay 6 o'clock pa, mamaya pa 6 o'clock. Ng gabi na, gabi na yan eh. Yan, abang-abang lang ako rito ng mga dumadaan na aeroplano, mga karuni natin. <laughs> Kasi nga, ginagawa kong libangan. Wala tayong paglibangan eh. Makikita tayo, ayan, dito sa public tayo yan. Tagiliran ng barko yan. Oh. Dito ko ito yung Citylink line yan. Sa Citylink line yan. Tagiliran. At dito makikita nyo dito yung aming lifeboat. Yung lifeboat namin, makikita. Ayan, sa taas yan oh. Ayan oh. Gilid ako sa public ako. Shout out dyan sa mga Kabro natin sa mga sulok ng mundo, mga kabro, saan kayo naroon, sa ingat-ingat kayo sa mga sarili natin, gawa na talagang ang sama ng panahon ngayon, iba-iba panahon ngayon sa sobrang init ng panahon. Maraming mga na-stroke pa ng mga matataas ang blood pressure. Yan, kaya kunting ingat tayo, kunting ingat.
হ্যাঁ, বলেন। Sir, একজন সিঙ্গাপুর গেলে কার্গো র‍্যাপ বলে, আবার আধা ঘন্টা পর আসবে।
At
আবার নাম্বারটা আবার বলেন।
sabi mo yan,
বলতেছে ও পদে নাকি কার্গো র‍্যাপ, এটা বুঝতে পারলাম না, আমি বুঝিনি, এই প্রথম শুনলাম।
kaya dito mga karodi, makikita yan, ginagawa na naman yan na terminal na naman yan.
এখন চলে যেতেছে, আবার আসবে বলতে আধা ঘন্টা পরে। এখানে থাকি সবসময় দেখছি।
Hindi ko malaman namin, hindi ko malaman kung ano ito. Aircon ba yan, na container o
আবার আসে আমার যদি ফোন দেন।
Malaysian Airlines, naman.
ওকে।
Ay, hindi makita. Taas. Ngayon kayo. Yan. Kaya, siguro matatapos na yan. Grabe ang project ng Singapore. Talagang napaka galing nila gumawa ng kuwan ba? Ng mga project ba? Yan, right? So, pakita ko sa inyo ha, kung ano kanya. Ginagawa nila dyan, right?